Hello guys. Andun yung mga kasama ko. Hindi kami magkakilala. Kay nakatapos man na kami kung saan kami nagpupunta. So ayun po, andito po kami ngayon, naghanap at bumili ng sapatos Q. Sana all. So ayun po, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan sa mga nakanonood at mga nakatambay. So ayan, nandito po kami ngayon sa Suntec. So ayan po. Dito kami nag coffee coffee break. Kaya ang mga nguso nila kay gusto man nila ng, ayun yung mga nguso ng tatlong yun. So ayan guys. Maghihintay tayo ng bus. Pauwi, papunta kami ng city ngayon. So ayan, medyo umulan dito. Kaya yan. So ayan, medyo malamig dito sa Singapore ngayon. Mega love shoutout po sa lahat. Ah, may sunog man. Ah, may sunog man.
Oo, may nagpupuor ba?
May nagsisiga man.
Paano i-post yun? Bakit po
Ano?
So ayan guys, nasa Suntec po kami ngayon.
Wa, settings natin eh.
Suntec City.
Oh, never.
Hihintay kami ng basi-basi.
Hindi ako talaga.
Hindi ako kasaka mo, sumangkat yung bantay.
<laughs>
Nagabuning.
Ala, may $50 pala yung bulsa ko. Akala ko yung resibo kanina.
Ako panalo na yung naka-orange ba? Panalo na yung orange.
Kaya pala hindi pumasok dyan.
Akala ko papapel siya. I mean,
Kaya pala hindi pumasok kung ipagkupin si man nag-online siya.
yeah, kay
Nag-online selling. Kaya mo, ang daming notif.
Nagtitinda ng ulo?
ang tagal naman ng bus 36.
Puro ulo?
Iba't iba. Kaya may tindahan man.
First ball tayo, guys.
Nandyan na, 36.
Ayun na. Nasa green line, nasa green bus tayo ngayon bus.
Magalingan naman sa buhay sa Pilipinas, ano?
Siyempre, pautangan niya pa, diskarte man.
Sakay tayo dyan.
Magarap
Ito pa.
Yung nanay namin magaling dumiskarte, pero
So, ayan guys. Nakasakay na kami ng bus. Nandito tayo ngayon sa Marina Bay.
ay no, kuya, yung TikTok. Na nakabulo niya na writing na lang eh.
Nag-send sa akin ng 50. Ikaw?
No?
Makikita ko talaga yung
Dili man kanina.
bakit hindi mo na lang gunting na kung sino yun? Oo, Send big stars. Tapos comments. Comment lang din. Ito nilalaban.
Pwede mo relevant.
Hindi pa star man lang. Yaman eh.
Sana all. May nag-send ng $50.
April.
Nag-ano yung ano yung van. Ah, nagalit yung ano ng ano. Sigawan sila dun eh. Ito nakalagay dito yung ano, inspector na. Nag-send siya 50.
Yung mga nganguso ng mga to, mga baboy na to.
50 is $2.
Ano yun, stars?
Ay, hindi. Yung Gcash niya ba? 20 na.
<laughs>
Bakit nag-20?
So, medyo maganda ang panahon din, he.
Niya. Paano ba magpa-member dito sa Koreana Hilas at magpa-member ako?
Medyo kakaulan lang, kakatapos lang ng ulan.
Paano subscribe?
Huwag ka na may na demoni yan.
Demon siya? Koreana Hilas?
Bye!
Meron kasi siyang post na, I mean, Gcash.
Kaya nga, pero dapat ituloy-tuloy pa rin niya pa rin.
Nung na doon sa grocery, ano meron nagsulat siya.
O ito, ay, yung malakihan na kailangan mo yung bayad ng pagdating sa kayo.
Yeah.
Para month na naka. Kaya
Yung Koreana Hilas. Pero marami mawalang ano, marami na nagkukuha dito sa tao. Sa mga Gcash ba, dami daw. Kahit na hindi siya nang na ano, pero nagbigay sila. Marami pa siyang parcel. Hindi mo nakikita yung mga comment gano'n pag ano, nagkaroon ng mga parcel.
Hindi ako nagbabasa.
Shoutout mo sa mga nanonood dyan, guys.
Makikita mo lang kasi friend mo.
Kamusta ang araw ninyo?
Hindi kasi pag hindi ko magko-comment na agad ako.
Magalab shoutout po sa mga Team Figo Nation, Team Ungas.
Hindi na ako nag-scroll pa.
Mag-parcel mo kami kaya natanggal na nakatulog ko. Parang sumukit ng tiyan.
Ayaw niya na dark chocolate. Dito ang ano. Ayaw niya na kinain mo kasi yung kanina daw, yung kinain mo para inano na nila.
Yeah, kasi mag-F1 na, di ba?
Kasi malapit ng F1.
Yeah. So, yun, guys.
So, mas importante yung F1.
Yeah.
Oh, sasakyan.
Yeah. Guys, ayan na. Para sa F1 yan.
May tax yan.
Yeah.
Dadaanan lahat.
Yeah. Sasarado yan. Ang mangyayari is MRT lang ang bukas. I mean, yun ang sakayan.
Nandito si ano sa last year si Marcos. Punta ko kaya ulit kayo.
Yeah. Manonood man yan sila.
Last year siya nanood eh. Last year nanood siya.
Yeah. Nasa Raffles na po tayo, guys.
May sila na naman.
Ayun na yung para sa F1.
Yeah. 100 plus. Bakit maraming mga katauhan dito?
Ginagawa.
Ang dami mang mga popols din, eh. So, ayan guys.
Saan nga yung mga Pinoy na nakatambay?
Ang daming mga Myanmar guys sa tabi-tabi. Mga Myanmar yan. So, ayan, kung mapapansin niyo yung side na yan, mga Myanmar yung mga yan.
Bakit yung ginawa? Ano doon sa mamang driver?
Nandito yung kuta ng mga Myanmar.
Ay, hindi ko alam. May screenshot niya, di ba? Binili.
Ayan, kung makikita niyo maraming tao. Ayan. Mega love shoutout po kay sa team Kigo Nation, sa team Ungas, kay Ate Jo Michelle, Sis Jo, kay Ninang Perky, kay Eileen, Madam Eileen, kay Ate Marjo, kay Doc Ruel.
Mga nakaabad gato.
Mega love shoutout Doc Ruel sa'yo.
Inyo.
So, ayan. Medyo naulan-ulan banda dito, kaya mabasa ang lupa.
Tapos,
Mega love shoutout din kay Debbie Baboy at sa mga kanguso ko.
unsa man?
Dili man, wala man. Wala man balita baga.
Ano may nabasa?
So, ayan. Nandito na po tayo ngayon sa dito tayo ngayon sa Stamford Road. Punta kami ng Orchard. So, ayan guys, nandito na tayo ngayon papuntang Dhoby Ghaut.
Yung tatlong araw ako nagbabasit pa yung tipis. Oh, makita. Pilay, agpilay-pilay na miampuan, agisip ko, haman lang tumulong dito. Tapos nag-arti ngay baga, nagsiedyan, tanan na nila.
Yan naman yung bata. Sinisilip niya yung nanay niya.
Ay, naka-stocking na
So, sa next Sunday, after next Sunday, see you sa Katay po. Katay, Katay. It's Katay.
Nag-stocking dati
Maglilibre sila ng buffet. Nandyan.
Nakikita mo naman doon
Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. So, maganda ang langit dito ngayon, banda. Tignan mo kung maganda yung taas. Parang,
Sabihin mo kung kunin mo din yung, kunin mo yung baboy.
oh no, may something wangwang. May wangwang.
Iniisip ko pa yung ano, kaya na tayo kuan abuan river.
So, ngayon guys, andito tayo ngayon sa 313.
Shoutout kay Ate GT Vlog.
GT Vlog.
GT Vlog. Nasaan na naman ang nguso mo ngayon? Sa mga team Kigwa Nation, tsaka sa team Ungas, kay Mami Jolly, kay Ate Marge YTC, kay Mads Lopez, kay Kuya Kabutoy, kay Ate Jo Meradora. Mega love shoutout guys. Mega love shoutout sa mga team Kigwa Nation. Sa mga nguso ng mga Kigwa Nation. Ang ganda ng sasakyan guys. Sana all. I like this car.
Yun, 111 yun. Yung summer sale na sinasabi nila.
We are here now at Hilton Hotel. Sana all. That's my favorite hotel.
Oo.
Nasa escape po tayo ngayon. <laughs> They are talking about leader guys. Leader daw, leader. Hey, we are here na. We need to come. So, nasa bus stop po tayo ngayon guys. Kaya medyo maraming mga kapipulan. So, ayan. Then yung bus na pinagsakyan namin. Shout out po sa mga sponsor ng mga sus ko. Yeah. Para daw yan sa birthday ko. Thank you very much, si. Maagang pamasko.
Buy two, take two.
Yeah, buy 2, 1, take 1. Ano daw sinabi niya? Buy 2, 1, take 1. <laughs> Asan sila? Alam? Dili ko man inintindi. Dili ko man alam kung ano man yon sinabi nila. Buy 2, 1, take 1. Anyway, thank you very much, si. Sa aking dalawang sus. Itong mga pupulos na to ang nag-sponsor. Kayong mga nguso nila, alam naman nila yung taste ko pagdating sa sus. So, ayan guys. Maraming tumatakbo kayo na mahabol man sila ng bus. Tatakot man silang maiwan. So, nandinhi tayo ngayon sa Orchard.
Hindi pala ko bang maayos
So, thank you very much sa inyong patambay-tambay dyan guys. So, ito ngayon ang panahon din sa Singapore. So, ayun yung mga nguso na mga kasama ko guys.
Kilikili na, bet! Saan kayo? Priyawanay.
Mega love shout out guys.
Mega love shout out.
Kakain na naman kami dito sa Lucky Palasa.
Kaya yan, tingnan nyo, nagbababoy na kami.
Yeah.
Sana all Ako yung nautot kanina tapos ikaw naman. Palaki
Buti nga na nauutot lang kayo. Ako natatay talaga ako eh.
Agtubo ka matinapong ti kuan ubo na jimputot.
So ayan guys, nandito tayo ngayon sa MRT station. Medyo magulang mga katauhan dito. Kay maraming tao. So ayan.
May palang piano dyan eh.
Thank you so much po sa inyong mga panunood dyan guys. Mega love shoutout sa lahat at magandang gabi po. Sana okay at all right ang inyong araw at maghapon. Thank you, thank you very much.
Ay, alag-alag ko kita nga mabatit tagtana.
Yung mga nguso ng mga to.
Sorry.
So ayan guys, nandito kami ngayon sa Orchard. Andun na yung tatlo. So anyway guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Ano? Salamat sa patambay at sa inyong panonood. Mega love shoutout po sa lahat ng mga nanonood guys. So ayan, para sa F1. Naghanda na sila para sa F1 guys. It's coming na kasi ang F1 dito. So ayan. Medyo marami ang tao dito sa Lucky Plaza. Crowded guys, crowded. Parang ako lang, crowded lagi. Joke lang. So thank you, thank you so much po sa inyo guys. Maraming salamat po sa inyong panonood guys. Kung mapapansin nyo, marami akong birthday. So ayan.
Ay, naarap na si Chinchin.
Hope to see you guys sa isa susunod naming video. Thank you at salamat po sa lahat ng mga tumambay at nakatambay. Hope to see you again guys. Bye. See you again.